Mga kawal, halika kayo! Ako inyong samahan sa aking paglalakbay.
Opo, Panginoon.
Saan po tayo papunta, Panginoon? Sa isang lugar kung saan matatagpuan ko ang aking pinakamamahal. Halina kayo. Teka, sino ang babaeng yan? Tila napakaganda niya. Siya po si, si Cleopatra, Panginoon, isang prinsesa. Halika, ating lapitan ng aking makilala.
Tayo na po, Panginoon.
Mahal na prinsesa, ako'y nahumaling sa iyong kagandahan. Nais ko sanang hingin ang iyong kamay upang ikaw ay aking makilala. Ako si Cesar, isang dakilang mandirigma.
Ako'y si Cleopatra, isang maharlika.
Salamat at ako iyong pinagbigyan, mahal na prinsesa.
Mahal kong Cleopatra, ako'y iyong dungawin upang maipakita ko sa iyo ang aking pagmamahal.
Caesar, anong ginagawa mo dito? Gabi na.
Ako'y narito upang maipakita ko sa iyo ang aking pagmamahal.
Bakit mo naman naisipang pumunta rito? Ako'y nananalig sa iyong pagmamahal.
Halika, ako'y iyong samahan sa isang lugar kung saan makikita ang mga bituin.
Kita mo ba iyan, mahal ko?
Ang bawat pagkislap ng mga bituin iyan ay siya ring pagkislap ng pagmamahal ko sa iyo.
Ako naman, Caesar, sa pananalita mo lang, ako'y lalong napaibig.
Ganun talaga, mahal ko. Ang pag-ibig ko sa iyo ay parang buwan at mga bituin nagkikislapan sa langit.
Oo naman.
Kay ganda ng aking pakiramdam, mahal ko. Tila nawawala ang aking pagod at lungkot kapag kasama kita.
Sino bang hindi maging masaya kung ikaw ay katulad ng mga bituin nagnining sa, nagniningning sa aking buhay?
Ang kagandahan mo, mahal ko, ay tulad ng kagandahan ng tanawin sa
Walang hiya ka! Ginagawa mo sa akin ang Cleopatra ko!
Dante, bakit ka nandito?
Nandito ako para kunin ka!
Sino ka? Bakit mo kilala ang kasintahan ko?
Ako si Dante, ang dakilang hari. Ang lalaki nagmamahal kay Cleopatra ko.
Magkakamatayan muna tayo bago mo siya makuha.
Makawal, laban.
Dante, tama na. Sama ako sa'yo.
Makawal, siya.
Sila. Ano mo ako? Cleopatra! Cleopatra!
O Cleopatra, sa akin ka na ngayon. Dito ka lang sa aking piling. Wala ka na takas pa. Hindi. Si Caesar ang mahal ko. Sa akin ka na. Cleopatra, saan ka na? Bumalik ka dito. Cleopatra, mahal ko.
Samahan mo, Cleopatra. Samahan mo. Ang mahal na Panginoon! Halika, tulungan natin! Panginoon, Panginoon!
Teka, teka. Ganun yung kanyang pulso.
May malay ba siya? Halika, dalhin natin sa, sa, sa ating kaharian!
Panginoon, Panginoon!
Sino ka? Bakit mo ako tinatawag na Panginoon?
O dakilang Cesar, o dakilang emperador ng mga mandirigmang binyagan ng apoy ng bathala, narito ang hamak na alipin upang maihatid sa iyo ang isang nakakasuklam na balita galing sa impyerno ni Dante. Ako'y sinumpa ni Jupiter upang maihatid sa iyo ang balita tungkol kay Prinsesa. Ngunit, Panginoon, ako'y nabalam ang mga kaaway.
Bakit? Anong tungkol sa mga kaaway?
Ang iyong pinakamamahal na prinsesang Cleopatra, kanilang pinaslang.
Sino naman ang Cleopatra yan?
Panginoon, hindi niyo po ba naalala si Prinsesa Cleopatra? Siya po ang inyong pinakamamahal. Wala po ba kayong naalala?
Ha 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 ha! Si Cesar nga pala ay nakalimot. Nakalimot ang isang Cesar dahil sa panaginip na panakot lamang sa aso. Nakakatawa na ang isang dakila ay nakalimot. Ha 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 ha!
Wala po ba kayong konting naalala sa inyong nakaraan?
Ako isang mandirigma, isang hamak na magbubukid.
Panginoon, pilitin niyo po ang imulat ang inyong isipan para matandaan ang inyong nakaraan.
Nais kong makilala ang babae sa aking guni-guni. Ang babaeng aking pinapangarap.
Panginoon,
Sulok! Saan nakatingin ang iyong mata at hindi mo ako nakikitang nagbabagabag?
ngunit patawarin ang hamak na alipin ng kanyang Panginoon.
Tumahimik ka!
Tigil po, Panginoon. Maawa po kayo sa Kanya. Alam ko pong mabuti kayong hari sa amin. Pilitin niyo pong iwaglit sa inyong isipan at puso ang mga guni-guni at damdamin na bumabagabag sa inyong nakaraan.
Hindi! Hindi ako isang talunan. Ako ay kilala ng lahat. Nasaan si Cleopatra? Ako'y kanyang niyakap. Nasaan siya ngayon?
Panginoon, naimulat na ninyo ang iyong isipan.
Lums!
Salamat naman. Ang iyong pinakamamahal na Cleopatra ay pinaslang ng iyong kaaway na si Dante.
Ang pinakamamahal kong Cleopatra, pinaslang ni Dante.
Ikinalungkot ko po, Panginoon, ang nangyari sa inyong pinakamahal na Prinsesa Cleopatra.
Nais kong ipaghiganti ang kanyang pagkamatay.
Wala pong problema, Panginoon. Kayo po ang aming tagapagligtas.
Maasahan ko ba ang tulong niyo, mga kawal?
Maasahan niyo po ako, Panginoon. Ngunit paano po natin sila labanan? Marami po sila mga
Malapit tayo sa pamamagitan ng lakas ng loob. Sugurin natin sila. At nang mapaslang ko ang walang hiyang Dante niyo. Dante! Lumabas ka nang magkamatayan tayo!
Ha ha ha! Magaling, magaling, magaling. At nabuhay ka pala. At naisipan mo pang lumusob dito sa gayon habang tayo ang dala. Ha ha!
Tama na, Sansad! Walang hiya ka! Pinatay mo si Cleopatra! Akala ko ba mahal mo siya?
Cleopatra, asahan ko bang kung napaslang ko siya, siya mismo nagpumilit tumakas dito para hanapin ka. Kaya hindi ko natiis.
Sugod, mga kawal!
Sugod mga kawal!
Ah!
Tulong, tulong!
Bakit? Ano nangyari kay Cesar?
Nasaan ako? Sino kayo?
Salamat, Cesar. At gising ka na. Ako si Miding. Hindi mo ba ako nakikilala? Sa, sa bagay, matagal na tayong hindi nakita.
Miding? Wala akong kilalang Miding. Hindi kita kilala.
Hindi na po ako nakikilala ni Cesar Tita. Baka kinalimutan niya ako.
Baka nabaliw na yun. Hindi, tagal na kasi kayo hindi nagkita.
Huwag kang mag-alala, Miding. Matatandaan ka rin ni Cesar.
Ngunit parang ibang-iba na si Cesar, Tita. Parang wala na sa kanyang katinuan.
Baka dahil sa malakas paghampas sa kanyang ulo ay siya nagkaganyan.
Ha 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 ha. Ako'y si Cesar. Nalalaman ko ako'y si Cesar. Ang dakilang mandirigma, hindi malilinang ng uwak, ang dakilang may putong na laurel ng kadakilaan. Ibabalik niyo siya sa kanyang pinanggalingan. Kung hindi,
Babaliw na yata ang Panginoon.
nababaliw? Ako nababaliw, ang dakila. Hindi, hindi ako baliw. Ha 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 ha.
Hindi mo ba ako nakikilala? Ako, inyo, ako ang inyong ina.
Ina? Walang kinikilalang ina ang dakila kundi si Minerva. Puputulin ng dakila ang dilang naglubid ng kasinungalingang iyan.
Ngunit anak, ako ang inyong ina.
Hindi.
Ako si Rosa.
Hindi ka isa, hindi kita ina, ikaw ay isang kaaway. Tigilan mo ko. Ako'y si Cesar, nalalaman ko ako'y si Cesar, ang dakilang mandirigma. Ha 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 ha.
Huwag! Huwag! Bakit niyo pa si Cesar? Hindi niyo ba alam? Puro bakog na kanyang ulo kaya huwag siya nalala sa atin?
Ginagawa ko lang yun, Miding, upang matauhan siya. Mabalik din ang ating Panginoon.
Cesar.
Ano ba ang nangyari sa Aking anak. Parang nabaliw na yata siya.
Ngunit Rosa, si Cesar ay hindi nababaliw.
Ano? Ano ang tawag mo sa kalagayan niya ngayon?
Si Cesar ay nakalimot lamang. Babalik din sa dati ang ating anak.
Mideng! Mideng! Kababata ng aking anak. Anak, anak ng aking kapitbahay. Muntik nang mapahamak. Wala, si Cesar ay wala nang katinuan. Marahil dadalaw sa amin. Pangalan yun.
Ang pangalan yun. Ang pangalan yun. Cesar! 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 Gumising ka!
Titigan mo ito. Huwag kang mag-isip ng kahit na ano. Huwag pumanatag ka. Huwag mong isipin ang mga sinasabi ko. Ayan, parang pinagpapaypaya na ang iyong mga mata at ika'y mag-aantok. Mag-aantok. Isibat mo sa iyong diwa, sa kalawakan ng tiktik sa mga bituin, buwan, sa mga kometa at planeta, na bawat tinataglay ng isang taong mandirigma at ng isang taong magbubukid.
Anak, magmulat ka. Pilitin mong ialaan ang lahat at iwaglit ang lahat ng mga kasakiman ng iyong puso.
Limutin mo si Cesar na mandirigma. Isipin mo si Cesar na mambubukid. Limutin mo si Cesar na mandirigma. Isipin mo si Cesar na magbubukid. Isipin mo si Cesar na magbubukid, magbubukid, magbubukid.
Inay! Inay!
Anak, anak, nagbalik ka na? Salamat, salamat at dininig ng Diyos ang aking mga panalangin.
Patawarin niyo po ako, inay. Ako'y nakalimot lamang. Miding! Miding, ikaw nga!
O aking Cesar, salamat at nabalik ka na rin sa akin. Matagal ko na itong hinihintay.
Ako iyong patawarin. Ako'y nakalimot lamang.
Labis ako nag-alala sa'yo, Cesar. Pero hinihintay pa rin kita. Dahil mahal na mahal kita. Mahal na mahal.
Mahal na mahal kita. Mahal na mahal. Man, ikaw ng babaeng... Uy, anak.
Gulong-gulo ang isip sa bawat sandali. Namulat ang aking mata sa paghihingagpis. Namamatay na ang ilaw sa gitna ng gabi. Liwanag ay naglalaho kasama ang ngiti. At ngayon ay magbabalik sa iyo, dalang panalangin ko. At ngayon ay haharapin ang mundo na kasama mo ko. Muli kong makikita langit sa iyong mata. Ang paghinga, ikaw ang dahilan. Muli kong makikita liwanag sa iyong mata. Ang paghinga, ikaw ang dahilan. Unti-unting nagbabago ang ihip ng hangin, tumutulak sa akin upang ika'y marating. Sana sumikat ang araw at ituro ang daan patungo sa puso mo at muli kang mahagkan. At ngayon ay magbabalik sa iyo, dalang panalangin ko. At ngayon ay haharapin ang mundo na kasama mo ko. Muli kong makikita langit sa iyong mata. Ang paghinga, ikaw ang dahilan.